Afternoon. So for today's video, ituturo ko po sa inyo kung ano yung negosyo na pwede nyong simulan sa halagang 200,000 to 300,000. Good afternoon, this is Heidi Aviles. This is my new channel. So kung bago ka pa lang po sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, and ring the bell button para lagi ka pong updated sa mga bagong video ko. So, ang content ko po is about sa pagnenegosyo. Since may edad na ako and may sarili ng pamilya, sa ganitong age, ang nasa isip na po natin is magnegosyo. Ano ba yung pwede natin inegosyo na pwede natin simulan kahit nasa bahay ka lang? Kasi mostly, yung mga nanay karamihan dyan nasa bahay na lang, lalo na kung may anak na. Like me. So, ano ba yung negosyo na sinimulan namin na mag-asawa na nagra-run pa rin kahit nasa bahay ako at kasama ko yung mga anak ko? So, for today's video, ituturo ko po sa inyo kung ano yung business na yun. Ang start ho namin na puhunan is 200,000 to 300,000. So, nasa bahay lang ako, yung asawa ko nagwo-work, then ang gamit ko lang po is Facebook. Ibig sabihin, through online yung ginagamit namin para makapagnegosyo. So, ang business po namin is magpautang. Pero hindi po cash. Ang pinapautang po namin is mga gamit, appliances, mga original na gamit na binibili po namin sa mall, then papatungan namin. Ibig sabihin, may interest. Para din bangko, para ka din nagpapautang ng pera na may interest lamang. So, ang ginawa naman namin is mga appliances. Any unit ng phone, any brand ng phone, TV, refrigerator, or kahit anuman, sofa, whatever na pwede nilang iutang sa amin, iyon po yung pinapautang namin. Then, paano ako naghahanap ng mga uutang? Ang gamit ko po is Facebook. Halimbawa, araw-araw nagpo-post ako sa Facebook ko and sa Facebook ng asawa ko kung sino yung mga pwedeng umutang. Pero yung mga pinapautang po namin is mga kakilala lang. Hindi ho sa lahat. Kasi may possibility na hindi po sila magbayad. Totoo po yun. May possibility na hindi sila magbayad lalo na kung nasa malayong lugar or hindi nyo naman po kakilala. So, dapat wais ka din. So, since February or August kami nag-start ganyan. 1 year mahigit na ho kami ngayon. So, ang naging advantage po nun is nakapagpatayo ho kami ng dalawang palapag na bahay. Although hindi pa siya tapos kasi magpapabubong pa lang ako ngayon, kaming mag-asawa ngayon November. Pero nakikita namin kung saan napupunta yung kinikita namin.
At maraming tao na ho yun, kaya ganun na ho yung napagawa namin. Maraming tao kasi 1 year na ho kami, mahigit, almost 1.5 year na. Kaya, ayan, tuwing may kita, sa after 4 months, nakukuha namin yung kinikita namin doon, ipagpapagawa ko ng bahay, ganyan. So, halimbawa, gadgets. Bibili kami sa mall. Halimbawa, inutangan kami ng cellphone. Halimbawa, sabihin na natin is Nova 7, Huawei 7i, ganyan. Kung magkaano ang presyo nun, papatungan namin ng interest. Then, saka namin ipapasok ng 4 months, ganyan. So, kung mayroon ka pong 200 to 300K, marami ka na hong mapapautang. Basta ang gagawin mo lang, maging wise ka, huwag kang magbibigay ng kung kani-kanino. Dapat sa kakilala mo lang at higit sa lahat, mag-i-investigate ka kung itong tao ba to, walang utang sa iba, marunong ba siyang magbayad, ganyan. So, ngayon, magbibigay po ako sa inyo ng mga halimbawa na pwede niyong ipautang.
Check ma'am sa pag-sisip. Memory card, wala. Wala.
Wala.
Ma'am, ito na rin. Hindi kami
Hindi, okay lang. Malaki naman storage niya.
120 gig.
Oo. May memory card din naman ako dito. Ito yung gray, sir.
Sige lang, pa-video naman eh.
Yan, may backup yan.
Ah, gano'n.
Oo,
Hindi yung memory card.
may backup ka.
Oo, backup daw. Hindi, mamaya na lang sa bahay.
Try nyo lang paayos yung cellphone nyo. Hindi nyo na mapapayos. Ah, panggabi. Ah, kaya pala. Ito ma'am, resolution. Ito, ma'am, 7 days replacement to, ma'am.
7 days.
1 year warranty, ma'am. Ito po 1 year. Pero pagka, yun ma'am, yung ano lang yan, yung pinaka-motherboard lang yan.
Kunyari, may problema.
Yes.
Kunyari, tulad ng nakikita namatay kusa, gano'n.
Opo, yung mga naghahang po, namatay kusa, or mabilis malobat, yan ma'am, yan yung mga ano ma'am. Yung mga, di ba, okay naman kayo sa cellphone nyo dati, pero kung may cellphone kayo na hindi naman, parang nanibago kayo, or mabilis talaga siya malobat, or umiinit, yun ma'am, kasi pinaka para 7 days.
Actual unboxing.
Pero pag lumagpas ng 7 days ma'am,
Mm.
Ito yung ginagawa pag bago yung mga units eh.
andyan na po talaga 1 year warranty. Dito nyo pa rin po dadalhin sa amin.
Advantage lang natin, marami.
Dapat masubukan niyang ano, ito. Kung maganda ba sa ano.
Pag meron kami dumating na meron ako naging client, sir, pag
Ano to?
Hirap mo, sir. Name, contact address. Kompleto naman na to, sir. May case, may screen protector, may earphone.